Saging plus dragon fruit, ibigay ito sa iyong asawa, lulusog ang kanyang pisyolohiya. Making love, 4 to 5 times a day. Kamatis plus mansanas, uminom sa gabi, magkakaroon ka ng maputing balat, malaking puwet at malaking dibdib. Pipino plus peras, uminom sa umaga, alisin ang labis na taba. 465 pesos na lang ang isang unit ng genuine Japanese blender cup. Convenient design na madaling dalhin kahit saan. Parehong blending cup at drinking glass. Ang battery capacity ay 2,000 mAh. One full charge ay maaaring gamitin ng 20 times na paggiling. Napakatahimik at matibay. Bukod sa paggawa ng mga smoothies, maaari mo rin itong gamitin sa paghahalo ng mga greens. Mayroon itong 300 watts na capacity, 8,000 RPM na bilis ng pag-ikot na may 6 stainless steel blades upang makatulong na katasin ang mga prutas, sariwang gatas at kahit yelo sa loob lamang ng 3 segundo. Para magkaroon ng isang tasa ng homemade smoothie ng napakadali.